Hello mga ka-farmers, welcome back sa my YouTube channel for today's vlog. So ngayon, uh, topic natin ngayon, paano magtanim ng mais. So ngayon ay nagpe-prepare na kami. And then nagpapatanim na ng mais. So ang binhi namin ay ito, Dekalb. Ayan, so Dekalb eighty-two eighty-two S. Ayan. Ayan mga farmers. So ito ay subok na subok namin. So magandang ani. So ngayon ay naka isang bag na. So kalate, kalate, isang bag yan. Isang hektarya. Ayan. So ito yung mga farmers ah. Ayan. So itatanim din to. Naka isang bag na sila. And then, yan. So pakita ko sa inyo paano magtanim. And then yung proseso. So kapag na napatraktora mo na, squadron, and then rotor, ito na, tudling na ang sunod. So yan mga farmers ah. Pakita ko sa inyo. So kailangan may linya siya ng tudling para yung pagtatamnan ng mais. Ayan, makikita nyo yan. Yan. Yung mga tudling yan. So kagandahan ngayon, traktora na rin na isiki ang pagtutudling. So mas madali. Dati kasi mano-mano, araro lang, pero ngayon traktora na. Ayan. So tatlong ano, mga ganun na, pantudling. Parang araro siya. Ayan, di ba mga farmers, oh, ang alwan. Pati tatlong tudling na agad ang dala niya. So kahit marami yung nagtatanim, so hindi ka na maagad kasi nga ang bilis magtudling. So ganyan kaganda kapag traktora na ang nagtutudling. So dahil ngayon puro ano na, makinarya na ang ginagamit. Ayan. So ito hindi pa tapos tudlingan, tutudlingan pa yan. Ayan. So yung magtatanim ay ayun, punta natin para makita nyo kung paano magtanim ng mais. So ang gamit nila ay Farmalite. So yung ano, tinutusok tapos ano, ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan, mga farmers. Ayan mga farmers. Pakita ko sa inyo. Okay. So ito tapos na. So dito na sila, papunta na dito.
So anim sila nagtatanim. So pakyawan sila. So ang, ang pakyaw nila per uh, isang bag. So may git ano eh, almost two K ata, one six isang bag. So pag sila ay nakadalawang bag, so talagang malaki yung paghahati-hatian nila. So hati-hati sila doon, pakyaw. Yan. So mga farmers, so dalawang hektarya yung tatamnan nila. So anim sila magtatanim. So kayang-kaya yan. Yan. Kasi hanggang dito, ang isang hektarya hanggang dito. So hindi pa sila naabot dito. Pero ang kabuuan nito, dalawang hektarya. Yan. So ongoing ang pag uh, ano, tudling. Yan. Mga farmers, oh. Dali. Sobrang dali kapag traktora ang gamit pag tudling. So yan mga farmers, so mga isang linggo, sibol na yan, yung mga mais na yan. And then pagkatapos nun, mga fifteen days, so mag-aabono na and then patubig. So papatubigan na namin yan. And then sunod na abono, so ano na yan, pang dress na. So papitik lang yan na abono and then patubig ulit. So depende kasi kami pag nagpapatubig, depende sa lupa. Kapag medyo tuyo-tuyo na ang lupa, so pinapatubigan namin. Yan. Pero mas maganda kapag ano, uh, pagka-abono, so ano, sunod agad ang patubig. So para talab agad yung abono. <coughs> So ganun kaganda kapag naabunuhan tapos patubig. Kasi kapag na-delay yung patubig mo, halimbawa inabunuhan mo na ngayon, tapos ilang araw ka pa bago magpatubig, so medyo Hindi maganda ang ano ng mais. Kailangan pagka-abono, sunod agad ang tubig. Ayan, bilis sila. Ayan mga farmers. Tayo tayo. Ayan. So mabilis lang ang mais, pati ano, hindi siya gaanong matrabaho. Ayan. Katulad nito, pagka tanim nito, so pwede namin iwan yan. So pwede kami bumalik pagka sibol na. Ayan. So ganun sa mais. Pero mas maganda kung lagi kang nabisita. Pero wala ka nang tatrabahuin na ano. So ganun sa mais. Hindi siya masyadong makotkot. Ayan. Pati maganda ngayon ang presyo ng mais. Talagang daan libo ang kikitain mo sa dalawang hektarya. Nakakailang tons to. Kaya maganda rin ang mais mga farmers. Kaya kung may area ka na pagtatamnan ng mais, so huwag niyong sayangin yung pagkakataon na magtanim ng mais. So may mga procedure ako, may mga vlog na rin ako dati na kung paano magtanim ng mais at yung mga proseso ng pag-abono, pag-i-spray ng mga pandamo. So marami, marami akong mga vlogs yan. So stock nyo lang yan, makikita nyo yan dyan sa mga vlogs ko. <coughs> Ayan sila mga farmers. Saglit lang yan. So yun mga farmers. So I hope na meron kayong natutunan and nakita nyo actual yung paano magtanim ng mais. And then kung may mga question pa kayo, so review nyo lang, may mga vlogs pa ako dyan na about sa corn, pagtatanim ng mais, mga procedure. So marami ako dyan mga vlogs, mga previous vlog ko. So yun, salamat po sa inyong panonood. So don't forget to like, comment, and subscribe. God bless us more. Thank you.